Hi guys! Welcome to my YouTube channel. It's me, Andrea Labesig, ang iyong kaandeng. Charot. So ayan na nga guys, isi-share ko lang sa inyo yung paglalakad namin ng kapatid ko. Kasi pauwi ako niyan ng ano, ng Dasmariñas, Cavite. Yan, papunta ako ng Maynila niyan. So ayan, kasi wala kaming ano, pero nandito pa ako niyan sa ano, sa probinsya, dito sa Babatngon, Leyte. So ayan, kasi wala kaming sariling bangka, kaya naglakad kami ng kapatid ko. Nagpahatid na lang ako sa kanya kasi yung pick up ng van ko is ano, 1 PM ng hapon. So ayan pala si Mary Chris, yung kapatid kong ano, pang-anim na babae. Ganun talaga kasi dalawa naman kasi yung option namin dito bago ka makapunta sa pagpupunta sa ano namin, sa sitio namin, sa lugar namin. Pwede kang maglakad kung wala kang masasakyan na bangka, kung wala kang sariling bangka, pwede ka rin maglakad ng ilang bundok. Ewan ko kung ilang bundok yung nilalakad namin yan. Pero hindi ko na pinakita yung mga ano kasi baka abutin tayo ng isang buwan kung magvi-video pa ako tas mag-e-edit. Charot. So ayan na nga, malapit na nga kami sa highway. Kasi nagmamadali na ako niyan kasi baka yung ano, yung van ko is naghihintay na dun sa highway. Sinabi ko lang sa kanila, pag nauna sila is maghintay na lang.
Yung tipong paalis ka na ng probinsya, papuntang Maynila, tapos yung nilalakaran mo, bago ka makatawid ng dagat, pag wala kang sariling masakyan sa dagat, pag wala kang sariling bangka, dito ka maglalakad sa wood. O, di ba? Ganun.
Hello.
Sige, lakad. Ikapi ka dito na.
Hello. Kasama ka sa buwan, kasalangka kinangkong.
Uulan na naman.
<laughs>
Tapos wala pa yung sundo ko na van.
Ouch.
Naantay ko pa. Magandang dilag. Charot.
Ay, matinik. Di. Ay.